Hi guys! Magluluto ako ngayon ng hambagu. First time ko talagang magluluto ng hambagu kasi si Hapon talaga ang madalas mahilig magluto ng ganitong ulam. So, ang gagawin ko, ayan, binili ko to sa supermarket, no? Tapos, gagawa na lang ako ng sauce. Itong shoyu or toyo, ketchup, bulldog sauce. Lalagyan ko rin siya ng butter and itong mushroom. Yan ang ating hambagu. Ayun guys, ilagay na natin itong mga hambagu dito sa sauce na ginawa ko. Itong sauce, ano lang to, minix ko lang yung shoyu, ketchup, bulldog sauce. Ito, ayan, masarap tong bulldog sauce na to. Tapos, nilagyan ko ng butter at konting tubig. Ayan. Tinikman ko siya, manamis-namis siya kasi yun nga yung ketchup. Babaliktarin natin siya mamaya. Hintayin lang natin masipsip yung sauce sa isang side. Favorite to ni Ayaka and Masato itong hambagu. Sauce hambagu or hamburger. Sauce hamburger. Tapos, iprito ko lang ito sandali guys. Itong maitake mushroom. No? Dito sa pinagprituhan ng hamburger or hamburger para malasa siya. Bago ko siya ilalagay, ihahalo dito sa may, ayan, dito sa may, ano na, pinakalas na siya. Ayan guys, luto na ang ating hambagu. Lunch namin ngayong araw. Today is Monday. Walang pasok dito sa ang mga bata dito sa Japan. Holiday. Red calendar. Let's eat! I'm so hungry. Sarap niya, oh. First time kong mag-try ng ganitong luto. Masarap kaya? <laughs> Let's eat! Itadakimasu! Ayaka, do? Tabete iyo. Hamburger to maitake, mushroom. <laughs> Mas
これはね、噛んだ瞬間に肉の汁がジューシーで、もう日本って感じがすごいする。うまいの。
やった
で、ソースもその食べた瞬間、ハンバーグと一緒に食べた瞬間に酸っぱさがあってうまい。
ー。やったー。